And so magandang araw sa lahat, mga mag-aaral mula sa 12 baitang ng St. Rita's College of Balingasag. Ngayong araw na to, ang ating tatalakayin ay tungkol sa talumpati. Paano ba sumulat ng talumpati at paano gumawa ng isang mahusay na talumpati? Sa araw rin na to, malalaman din natin kung ano-ano ang mga iba't ibang uri ng talumpati. Inaasahan ko ngayon na sa oras na to, kayo ay makikinig ng husto dahil maaari ako magbigay ng mga pasorpresang tanong sa kalagitnaan ng aking video na kinakailangan ninyong sagutin o ilagay dun sa mismong comment section na susulat nyo sa ibaba. Tandaan ninyo na once na matapos ninyo o sa oras na matapos ninyo ang panonood ng video na to, kailangan ninyong mag-comment sa ibaba ng pangalan ninyo at ng section ninyo para malaman ko kung sino yung mga nanood ng video na ito. Okay? So, talakayin natin ngayon ang tungkol sa pagsulat ng talumpati. Okay. So, ang pagsulat daw ng talumpati ay isang critical na paraan o isang critical na pagsusulat sa akademikong sulatin. Tandaan natin, class, na ang talumpating ito ay hindi lamang basta-basta ginagawa. Kahit pa sabihin natin na mayroong mga iba't ibang uri ng talumpati, hindi ito basta-basta ginagawa ng kung sino-sino lang kasi ang pagtatalumpati ay isang kakayahan, lalong-lalo na ang kakayahan ng pagsasalita. Okay. So, ang pagtatalumpati, tandaan nating mabuti guys, sa nakikita ninyo, sa oras na magsalita ka o makipag-usap ka sa maraming mga tao o sa harap ng maraming tao, ito po ay isa ng paraan ng pagtatalumpati. Sapagkat ang layunin ng pagtatalumpati ay makapagbigay ng impormasyon sa mga taong nakikinig nito. Kung walang impormasyon na naibigay, then hindi natin masasabi na ito ay isang ganap na talumpati. Kahit pa sabihin natin na ang isang talumpati ay nagbibigay o naglilibang lamang sa mga taong nakikinig, meron at meron pa rin silang mga makukuhang impormasyon patungkol dito. Okay. Ang talumpati rin ay isang sining at maagham o makaagham na pagpapahayag ng mahahalaga at makabuluhang kaisipan na binibigkas sa harap ng madlang tagapakinig. Kung walang nakikinig sa ating talumpati, hindi nagiging mahusay ang isang pagtatalumpati. So ngayon, ano raw ba yung iba't ibang mga paraan ng pagtatalumpati? Sa nakikita ninyo, meron tayong apat na uri ng apat na paraan ng pagtatalumpati. Ang apat na ito ay ginagawa natin sa ating akademiko. Kaya ito ay bahagi rin ng isang akademikong sulatin. So yung una, yung tinatawag nating biglaang talumpati o mas kilala bilang impromptu. Sa ibang libro, tinatawag rin itong dagliang talumpati o talumpating walang paghahanda. Samantalang meron din tayong tinatawag na isang maluwag na talumpati kung saan binibigyan ka ng iilang mga minuto para makapaghanda sa gagawin mong talumpati base sa nakuha mong paksa.
At meron din tayong tinatawag na mga manuskrito. Itong mga manuskrito na to ay yung mga kadalasang nakikita natin doon sa mga formal na okasyon. Katulad na lamang ng SONA ng Pangulo at mga talumpati sa loob ng Senado. At ang huli ay yung isinaulong talumpati. Ito yung mga talumpati na merong manuskrito pero kinakailangan kabisaduhin at alaming mabuti, memoryahin ng isang tagapagsalita ang kanyang gagawing pagtatalumpati o itatalumpati. So, biglaang talumpati o mas kilala bilang impromptu. Ang talumpating ito ay binibigay ng biglaan o walang paghahanda. Kadalasan ginagamit ito, class, sa mga contest, lalong-lalo na kapag buwan ng wika. Kaagad na ibinibigay ang paksa sa oras ng pagsasalita. Hindi ka mabibigyan ng mahabang panahon upang makapag-isip dito. Maaari na magbigay ng iilang segundo pero limitado lamang ito para doon. Okay? Tandaan din natin sa isang biglaan talumpati, ang sinusukat dito ay yung likas na kaalaman ng isang tagapagsalita. Sinusukat yun doon. Maluwag na talumpati o extemporaneous. Ang talumpating ito ay nagbibigay ng ilang minuto para sa pagbuo ng ipapahayag o ipahahayag na kaisipan batay sa paksang ibinigay bago ito ipahayag. Ang kaibahan nito ay medyo mas mahaba yung panahon na ibinibigay sa extemporaneous o maluwag na talumpati. Dito ay nagiging malaya ang mga mag-aaral upang makapaghuna-huna, makapag-isip ng mga impormasyon gagamitin niya sa kanyang gagawing pagtatalumpati. Sunod ay ang manuskrito. Sa manuskrito, class, ang talumpating ito ay binibigay sa mga kumbensyon o seminar. Kadalasan sila yung mga tinatawag nating guest speaker, no? O yung mas kilala din natin bilang mga tagapagsalita, no, na inanyayahan lang, o yung mga nagsasalita sa harap ng maraming mga tao. Kasama rin dito yung mga taong nagbibigay ng mga impormasyon at nagbibigay ng kaalaman sa mga nakikinig. Okay? At ang huli, yung tinatawag nating isinaulong talumpati. Kagaya na sinabi ko kanina, ito ay isang manuskrito, ngunit ito po ay minememorya o kinakabisado ng magsasalita. Layunin din nito na maipahayag ito na magkaroon ng isang tuloy-tuloy at walang pagbasa. Importante sa sinaulong talumpati ang pagtingin sa mata at pakikipag-usap ng mismong nagsasalita doon sa kanyang mga tagapakinig.
Okay, no, mga dapat daw isaalang-alang sa pagtatalumpati. Unang-una, ano ba yung uri ng mga tagapakinig natin? Ilang taon na kaya yung mga makikinig? Kapag ka matatanda na ba ang makikinig sa'yo, paano mo gagamitin yung mga salita at wikang gagamitin mo? Kung ito naman ay nasa loob ng paaralan, paano mo ibibigay yung mga impormasyon na gusto mong ipahayag? Ilang taon na kaya sila? Kung ikaw ay nasa edad na 18 taong gulang at ang makikinig sa'yo ay 12 taong gulang o grade 7, paano mo yun ibibigay nang hindi maguguluhan at mahihirapang umunawa ang iyong tagapakinig? Bilang ng mga nakikinig, pangalawa, bakit kinakailangan natin isaalang-alang din to? Hindi naman tayo pwedeng gumamit lang ng mga salitang mahihina kapag ang tagapakinig natin ay masyadong marami. Lalong-lalong hindi natin pwedeng <clears throat> pumatay ng oras kapag masyadong marami ang tagapakinig. Binibigyan din natin ng pansin kung ano yung kalagayan ng mga nakikinig, kung sila ba'y naiinitan na, kung sila ba'y nagsisiksikan. Isa rin sa mga bagay na dapat nating isaalang-alang yung kasarian. Lalong-lalo na ang isang tagapakinig kadalasan ay inuusig ng mga nakikinig. Yung tagapagsalita, inuusig ng mga nakikinig. Kung magbibigay tayo ng kasarian, dapat maging isa tayong responsable, lalong-lalo na sa paggamit ng mga salita, lalong-lalo na patungkol sa kanilang kasarian, hindi lamang sa babae o sa lalaki. Edukasyon o antas sa lipunan. Sa isang talumpati, tandaan natin na hindi lahat ng mga tao ay nakakaunawa kung ano ang binibigkas nating mga salita. Magandang pakinggan yung mga salitang malalalim kung ang nakikinig din sa'yo ay may mataas na ng level sa pag-aaral. Kung ang mga nakikinig sa atin ay yung mga taong hindi nakapag-aral, mas maganda na ang gagamitin nating salita yung mas mababa lang o kolokyal. Pero kung ang talumpati ay ginagawa bilang isang formal naman, halimbawa isa ang guest speaker sa graduation, dapat gumamit din tayo ng mga salitang malalalim o kaya naman ay mas mataas. Saloobin o dati nang alam ng mga nakikinig. Bakit kailangan natin isaalang-alang ito? Tandaan din natin na ang mode o moda ng mga nakikinig ay nakabase sa kanilang pinakikinggan. Kapag alam mo na na ang nakikinig sa'yo ay taliwas sa gusto mong ipahayag, dapat maging sensitibo ka sa mga binibitawan mong salita. Nang sa ganun, mapukaw mo ang kanilang atensyon upang sila ay makinig sa iyong mga sinasabi.
Okay, no? So, ayan. Tema o paksa ng tatalakayin. So, sa pagsulat ng pananaliksik, dapat maging naaayon at napapanahon ang mga binibitawan natin o mga ginagamit nating tema sa pagsasalita o tema sa ginagawang talumpati. Hindi tayo pwedeng basta-basta lamang kumuha ng mga impormasyon na to. Una, dapat tayong manaliksik ng mga datos o kaugnay sa mga babasahin. Ibig sabihin, hindi ka po pwedeng basta-basta lang magsulat ng talumpati base sa sarili mong impormasyon. Pag ginawa mo yun, magiging isang subjetibo ang ginagawa mong pagtatalumpati. Tandaan na ang mga talumpating ating binibigay at binibigkas ay dapat na pag-aralan ng mabuti. Kaya dapat matuto tayong manaliksik kung ano man yung mga sasabihin natin o isusulat natin sa ginagawa nating talumpati. Dapat rin tayo makagawa muna ng isang thesis o makapangalap o yung mga kinalap nating datos sa gagawin nating isang talumpati ay dapat gawan natin ito ng isang konkreto o konkretong impormasyon bago natin ito hati-hatiin at bago natin tukuyin kung ano yung mga pangunahing kaisipan at mga puntos sa ibibigay mong talumpati. Hindi ka po pwedeng basta-basta lang na kumuha ng mga impormasyon nang hindi isinasaayos kung ano man ang pangunahing diwa o pangunahing paksa at yung mga pantulong na paksa. Hulwaran sa pagbuo ng talumpati. Dito class, dapat nating malaman na meron tayong iba't ibang uri ng pagkakabuo ng talumpati. Unang-una, ano daw ba yung tinatawag natin chronological na hulwaran? Kapag ka chronological ang hulwaran o pagkakabuo mo ng isang talumpati, ito po ay nakaayos ng sunod-sunod. Pagsunod-sunod mula sa pinakaunang nangyari hanggang dun sa pinakahuling nangyari. Kadalasan, ang mga ganitong klase ng talumpati ay mga nagsasalaysay. O kaya naman ay meron parang pakwento na ginagawa mula sa pinakauna hanggang sa pinakahuli. Halimbawa, yung mga nagtatalumpati sa graduation. Sinasabi minsan, o yung ibang gumagraduate o nagtatapos, ginagawa nila ay pinapahayag nila, sinasabi nila yung una nilang karanasan sa eskwelahan hanggang sa katapusan o sa pinakahuling araw nila sa pagpasok. Ito po ay matuturing na rin chronological kasi ginagawa nilang sunod-sunod yung mga impormasyong ibinibigay. Pangalawa, yung tinatawag nating topical na hulwaran. Ito po yung uri ng mga talumpati na ibinibigay naman yung detalye ng mga paksa na gusto mong ibigay. Halimbawa, no, yung tungkol sa mga sosyolohiya, antropolohiya, o heograpiya. Yung mga paksa na ito, iisa-isahin nila. Sasabihin nila kung ano yung mga gusto nilang ipahayag. Sa ngayon, ano ba yung pinakabago ngayon? Halimbawa, kung gagawa ka ng talumpati tungkol sa Sa sigalot sa West Philippine Sea. So, isang topical na hulwaran ang pinakamainam na gawin dito sapagkat ibibigay mo lahat ng mga impormasyon. Ano ba ang meron sa China? Ano ba ang meron doon sa lugar? Ano ang makikita mo doon sa South West Philippine Sea? Ano ang mayroon sa Amerika? Ano ba yung away ng Amerika at ng China? Anong koneksyon sa Pilipinas? Ano yung tinatawag nating na boundary ng Pilipinas? Yung mga paksa na yan ay binibigay natin at pinapaliwanag isa-isa doon sa talumpating yun. Pag ganun ang pagkakagawa ng isang talumpati, ang tawag doon ay topical. Ikatlo ay yung tinatawag nating hulwarang talumpati o yung hulwarang problema-solusyon. Kapag ganito ang uri ng talumpati, ibinibigay mo sa talumpati mo yung isang problema na nangyayari sa buong bansa o sa kasalukuyang panahon. Yung problema na to, magbibigay ka ngayon ng solusyon kung papaano ito matapos o masolusyonan yung problema na nangyayari. Halimbawa ng mga ganitong uri ng mga talumpati, yung mga nakikita natin na merong mga problema. For example, kapag ikaw ay nagdidepensa siguro o nagpe-present ka sa inyong thesis, o kaya naman halimbawa, isang talumpati tungkol sa climate change, no? Yung mga nakikita natin ganyan. Yung mga ganyang uri na yan, kadalasan, pagkatapos ibinigay ang problema, merong ibibigay na solusyon yung tagapagsalita. Ang tawag dyan, hulwarang problema o problema-solusyon. No? Ano raw ba yung mga kasanayan sa paghahabi ng mga talumpati? So ito yung inaasahan ko na gagawin ninyo sa inyong susulating talumpati. Inaasahan na magkakaroon tayo ng introduksyon o panimula. Sa panimula, kailangan niyong ibigay yung paksa ng gagawan ninyo ng talumpati. Ano ba yung paksa na inaasahan ko? So sa isusulat ninyo ngayon talumpati class sa inyong papel, di ba nagbigay na ako sa inyo doon ng impormasyon sa inyong group chat, isulat lang ninyo yung kung tungkol saan ang gagawin ninyong talumpati. Sa introduction, bibigay nyo lang yung pinaka-background ng mismong paksa o yung mga impormasyon patungkol dito. Pangalawa, yung susunod na mga talata, bibigyan nyo na ngayon yung diskusyon. Ano ba yung nilalaman na to? Depende sa hulwaran na gagawin mo sa talumpati. Kung ito ba ay gusto nyo sunod-sunod or topical, o kaya naman problema, solusyon. Sa diskusyon din, ibibigay mo na yung mga kaalaman na napag-aralan mo. Galing dun sa mga ginawa mong mga thesis o galing doon sa mga na-search mo na sa mga internet o kaya naman sa mga libro. Lahat ng ito ay bibigay mo at ihahanay mo ng maayos sa loob ng diskusyon. Para magkaroon ka naman ng pangatlong bahagi ng talumpati ay yung katapusan o konklusyon. Sa katapusan o konklusyon, kadalasan ginagawa dyan ay sinasama rin na o binubuod Ginagawan mo ng paglalagom yung ginawa mong diskusyon. Dito rin maipapakita kung ano ang katayuan mo patungkol sa nasabing paksa. Pakatandaan din natin, class, na binibigyan din o sinasaalang-alang din yung haba ng talumpati. Sa haba ng talumpati, nakasaalang-alang din dito yung oras. Kung ilang oras ka ba dapat magsalita at kung gaano karami yung nakikinig sa'yo. Kailangan sa loob ng pagtatalumpati ay maging isang kaaya-aya at makapaglibang sa mga nakikinig nito. Kapag ka ang patono ng iyong mga salita ay monotonous o yung pare-parehas lamang ang tono at walang mga emosyon, walang mga diin, walang mga paghinto, maaaring ang mga tagapakinig mo ay mabagot at hindi na rin magtapos o hindi na makinig sa ginagawa mong talumpati. Lahat ng ito ay kailangan ninyo isaalang-alang kasi ang pagtatalumpati ay kaakibat at kasama na rin ng pagsasalita sa harap. Hindi katulad ng ilang mga sinulat natin previously, ng mga nagdaan, na ang mga sulatin na ginagawa ninyo ay puro lamang sulat at maaari lamang basahin. Pero ang isang talumpati, kinakailangan siya talagang basahin sa harap ng maraming tao sapagkat ang layunin ng talumpati ay makapagbigay ng impormasyon sa maraming tagapakinig. So, inaasahan ko na nakinig kayong mabuti sa aking diskusyon. So, pagkatapos ninyo itong basahin at makinig, o mapanood ang video na to, inaasahan ko na magko-comment kayo sa ibaba na kasama ang inyong section at ang inyong buong pangalan. Tapos, sa darating na araw, doon sa sinend ko sa inyo, inaasahan ko rin na makakapagpasa na kayo ng patungkol sa talumpati base sa ibinigay kong paksa sa inyong mga group chat. Yun lamang at maraming maraming salamat.